Ito ang ating kakabit, ten U microfarad. So ayan, kung mapapansin nyo, ayan o, ten U microfarad, ten U F, ayan o, four fifty volts. So testirin muna natin kung good conditioning ba. Pasensya na po kayo dito at ano, maulan ay. May masamang panahon sa aming lugar. Ayan, okay pa po siya. So yun, okay, good. Bali, ito po ang ating ikakabit. So ayan po, at naitap na natin. So itasaksak naman natin. So ayan po, at ating naisaksak na. Pasensya na po kayo at medyo maulan ay. Ayan po, okay na siya. Kasi kahapon habang naglalaba ako, bigla siyang huminto. So akala ko yung motor na ang sira niya. So good pa pala. Bali, ang naging dahilan lang po dito ay itong kapasitor na nag-usbong. Kumbaga hindi na nakayanan yung ano niya, yung lakas ng ano, makina. So yun, bago po tayo magsimula, at mag-intro muna tayo mga ka-rewind. So ayan po, ating titistirin na ito. Itong ating washing na ito. Kung anong naging sira nito. Ito, ito yung umuugong na lang. So ayan po, ating binuksan na. Ito po yung umuugong na lang kanina. Akala ko ay uh, sira na yung kanyang makina. Yung pala ay kapasitor lang po pala. Oh. Yan oh, ang lumobo. Pumutok na, hindi niya nakayanan yung init niya. Saka yung overheat na karga ng damit. Kaya hindi nakayanin itong kapasitor. Ano lang pa ito? Ah, seven yung microfarad lang ito. Itong nakakabit na ito. So bali, ang papalitan natin dito ay kapasitor. Ito, ito pala yung naamoy ko kanina na umaamoy, sabi ko. So ayan yung naging dahilan niya. Ating washing na umuugong lang. At ating isasaksak ulit. Tatry ulit natin. Ibig sabihin ay buo pa yung makina niya. Oh, hindi may saksak. Ayan. Ayan, naugong lang po.
So ayan, nawala na. So ibig sabihin yun talaga nga ang sira. Yun. Pag ito napalitan natin, okay na uli yan. So ayan po, at ating titestirin. Uh, tingnan natin yung ating makina. Ayan, okay pa yung winding niya. May ganda pa ng reading niya. So ayun. Bale, ang nagang problema nga ay itong ating uh, capacitor lang. So ayan, oh. Talagang nagbuswang, oh. Dahil sa sobrang init talaga niya. Hindi na kaya ng ating uh, capacitor. So ibig sabihin, pag napalitan na natin ito ng capacitor, ito ay gagana na. Kasi yung ating winding naman eh ano eh, ayos pa eh. So ayan po, at ating titestirin itong nag-usbong na capacitor. Ayan po siya. seven U microfarad lang po ito eh. Ayan eh. seven lang. So papalitan natin mamaya ng medyo mataas-taas yung kanyang microfarad. Pataasan natin. So ayan. So talagang ito ang sira dahil pumutok talaga. So papalitan natin ng, ng ten U microfarad. Ito ang ating kakabit, ten U microfarad. So ayan, kung mapapansin nyo, ayan o, ten U microfarad, ten U F, ayan o, four fifty volts, ayan, A C. So testirin muna natin kung good conditioning ba. Pasensya na po kayo dito at ano, maulan ay. May masamang panahon sa aming lugar. Ayan, okay pa po siya. So yun, okay, good. Bali, ito po ang ating ikakabit. So ayan po, at naitap na natin. So itasaksak naman natin. So ayan po, at ating naisaksak na. Pasensya na po kayo at medyo maulan ay. Ayan po, okay na siya. Kasi kahapon habang naglalaba ako, bigla siyang huminto. So akala ko yung motor na ang siraan niya. So good pa pala. Bale, ang naging dahilan lang po dito ay itong kapasitor na nag-usbong. Kumbaga hindi na nakayanan yung ano niya, Yung lakas ng ano, makina. So pilit natin ten microfarad. So yan, natukay naman na ang ikot niya. So bali yan lang po ang ating ginawa. So sana po meron po kayong muling natutunan sa ating ni-repair na washing na umuugong lang, na ang naging dahilan lang pala ay kapasitor na na pumutok siya, nag, nag-usok. So ayun, sana po ay meron kulit kayong natutunan sa ating uh, nagawa ngayong uh, araw. Bagamat maulan ay nakapag-vlog pa rin tayo. So ayan po. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat na taga suporta ko. God bless you all po. At sana po ay uh, paki-subscribe nyo po ako at paki-like and share na rin. At paki-follow po para palagi po kayong ano, updated sa ating uh, mga video. Yan po yung notification bell po yun. Pakipindot nyo rin para sa mga susunod pa po nating mga video na i-upload. God bless you all po. Ingat.